Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Attorney Chico, yung mga nai-inquest na uh, akusado, meron bang ano, meron ba silang um, time period? Kasi uh, lalo na nung pandemic, alam may mga na-witness ako personally na may, ibang, may mga ilang abogado nagrereklamo. Sinasabi nila uh, yung kanilang kliyente hindi pwedeng i-detain for longer period uh, o, na, na, na time. Gaano ba dapat lang yung uh, maximum na oras na pwede mong i-detain ng isang akusado?
Ah, well, kasi ganito yan, ano, kapag ikaw ay naaresto pursuant to a warrantless arrest. Ano yung warrantless arrest? Eh, may personal knowledge yung police na ikaw ay gumawa ng krimen or gagawa ng krimen or kagagawa ng krimen lamang.
Hmm.
Okay, kasi ang, ang sabi ng batas, kung kukuha ka pa ng warrant, uh, na search ng uh, arrest warrant sa korte, di magtatagal, di ba?
Matagal, baka tumakatakas.
Eh, nakita mo na na may krimen eh, o di arestuhin ka.
Mm.
Kaso pag inaresto ka dahil warrantless arrest yan, may period lamang ng pagdedetene, di ba?
Hmm.
Kapag ka, pagka, may, pagka ang kaso mo ay uh, ika nga ay heinous crime, mabigat na krimen, eh dapat uh, hindi lalampas ng tatlong araw, ikaw ay dadalhin na sa piskalya para ma-inquest ka. Eh kung ang kaso hindi naman mabigat, dapat within twenty-four hours, at the very least, madadala ka.
Mapag-inquest,
So pag dinala ka ngayon sa piskalya, di ba, within that period, walang problema. Pero kapag ang pulis, inaresto ka, eh pitong araw ka na dun sa, sa kulungan, hindi ka pa nadadala sa korte, pwede mo nang idemanda yung pulis ng tinatawag nating arbitrary detention.
Hmm.
Ano yung arbitrary detention?
'Yon.
May justification ang pag-detain sa'yo, pwede ka namang i-detain eh, kaya lang sumobra, di ba? Kasi nga, dahil may period lang, so nagiging arbitrary, nagiging unreasonable, so pwede mo silang mademanda.
Hmm, sumobra na.
Ngayon, kapag ikaw ay dinala sa inquest, ikaw ay dadalhin sa piskal. Yung piskal ngayon, eh magtatanong, magkaklarifika, magsusuri, mag-aaral, para tiningnan niya kung may probable cause.
Mhm.
Pero ngayon nga, kung may reasonable certainty of conviction na, kung matibay ang ebidensya. So kung matibay ang ebidensya, eh sasabihin niya, i-recommend niya na magsampa na ng impormasyon sa korte, so magpa-file ng information. Ngayon, kung ikaw ang naaresto, pwede kang mag-request ng tinatawag na preliminary investigation.
Hmm.
Ibig sabihin, hindi gagawin yung inquest, babalik ka sa preliminary investigation na parang babalik ka sa korte na nag-file ka ng case. Kaya lang, nag-i-issue ka ng waiver nun na hindi mo na questionin yung illegality ng arrest mo.
Hmm.
Anyway, it's very, very technical, but long and short of it, tandaan natin, pag ikaw ay naaresto, hindi pa pwedeng limang linggo ka, eh, isang buwan ka, hindi ka pa nadadala sa piskalya.
Mhm.
Pag lumampas yan ng period, pwede ka magdemanda ng arbitrary detention. At sa harap naman ng piskalya, ang maganda ngayon, hindi na basta-basta nagpa-file ng information, titingnan nila na matibay talaga yung ebidensya uh, laban sa inyo.
Hmm. Ebidensya.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!